Yon mga brother, andito tayo ngayon sa Caltex Road papuntang Santa Rita Apple. At di tayo madami nakakasalubong ng mga ano ba talaga kuya? Wergo? <laughs> Papakita ko sa inyo yung sira-sirang kalsada din eh. Wala na yata rin pag-asang maayos. Sa tinagal-tagal na ng panahon dito eh, iisang problema pa rin ang ating na-encounter dito, kundi itong lubak-lubak na ito. Yan, napapaka lubak-lubak. Sana naman eh may makatulong sa atin sa pag-share nyo ng ating video eh matulungan tayo na mabigyan pansin yan kahit na pribado. Eh sino pang gagalaw niyan kundi ang mga namumuno. Oy. Halos nga sa road na to eh napabayaan na yung mga daanan, madami ng mga malalalim na sira-sirang karsada. Ito na nga lang yung shortcut pagka natatraffic sa Caltex, pero wala eh, talagang tinitiis na ng mga dumadaan dito para lang makaiwas sa traffic. Tapos ganito naman yung ma-encounter dito, ang daming lubak. Yan, isa pa ito sa porsyon na may sira-sira dito yan. Kada ilang kilometro yata eh sira na yung mga daanan dito. Sana naman ay sa simpleng pag-share nyo eh makarating sa kinauukulan ng sira ng karsada na to. Mukhang wala nang pag-asa. Matindi na yung makakapagpagawa nito. Ride safe to all.